Po mga bossing, ah, malapit na po yung maluto. Yan, maganda na po yung kulay, pulang-pula na po. Tapos lutong-lutong na po. Tapos yung uling po natin, eh, lagay na natin sa ilalim. Yan, ito na po mga bossing. Kabalot na po. Ah, check, double check natin. Yan. Afternoon mga bossing. Yan, may salang na naman tayo ngayong araw. Ah, kanina lang po nag ano, nag-message sa atin. Yan. Small size na po yan bossing. Yan, ihatid natin mga alas singko po. Eh, sabi kanina is eleven to twelve P M. Eh, kaso rush kasi. Kaya hindi natin na mapigbi-, mapigbigyan yung ano, pagbigyan yung customer. Eh, sabi niya okay lang daw, okay lang daw pag alas singko. Yan, alas singko yung ano natin, delivery time. Yan. Tapos shout out pala ni Sir Ship Vlog. Ah, shout out sa'yo sir. At saka si Madam nag-order po nito, shout out po sa inyo. Yan. Yan, yan na po yung small natin. At uh, twenty minutes na po to mga bossing, nakasalang nito. Yan. Medyo nauna lang dito, naka, nauna to dito pula. Tapos kanina, dito banda, yan dito, tumulo yan. Ah, ginawa natin ng paraan para hindi siya tumulo. Ang tutulo lang is dito banda. Yan, yan. Kita nyo yan. Ang tulo na yan. Yan, dyan lang yan. Dapat dyan lang yung tulo ng ating pili. Yan, tapos kanina pala mga bossing, yan. Pumili kami ng plywood. Tsaka dos por dos na plain. Yan. Tapos plain sheet. Kasi yung sa nakarang video mga bossing, yan. Sinabi ko sa dito, nilalagay dito. Ito banda. Yan, ito banda. Tapos naman is dito. Yan. Yan, para dito kasi dumadaan yung ano eh. Dito banda, dumadaan yung mga tao. Uh, tapos dyan, dyan daming aso, pusa. Tapos itong plain sheet naman na blue, ito, ito. Yan, dyan natin nilalagay. Dito, dito, dito.
Yan. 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 Bukas mga bossing, uh, abangan nyo po yung paggawa natin yan. Ako lang, ako lang po yung gagawa nito mga bossing kasi wala tayong pera na papagawa nito. Tapos yan, mamaya is deliver natin. Tapos bukas gagawin na natin to. Sana ngayon sana to ano bossing, gagawin itong mga pinamili natin kaninang umaga. Is may biglang order, biglang chat po yung customer natin na mag-order na sila. Tapos may bago-bago na naman tayong uling. Ayan, pili. Tapos yan bu mga bossing, bukas po titignan natin yung gawa natin. Yan, para para dito lang yan. Yan, para yung area natin is dyan lang. Tapos dito is <clears throat> lagyan natin ng pintuan. Yan. Buti na lang mga bossing, may stock yung supplier natin ng bili. Yun, nakakuha tayo kanina. Buti na lang din para mapagbigyan din natin yung customer. Yan. Yan na po mga bossing. Wala na po yung bili po natin. Yan. Almost one hour na po yan mga bossing. Yan. Yan. Dito naman mga bossing, may biglang putok po dito kanina. Dito banda. Ayan, try natin na punasan to dito. Kasi nag-ano eh. Ayun, hanap kita. Try natin yan mga bossing. Yan na po mga bossing, naplansya na po natin yan. Nandito, ayan o. Dito. Tumutulo kasi. Hmm, pero ngayon, tumutulo pa rin pero hindi na gaano. Plansyahin pa natin yan. Lagyan natin na uling. Yan. Para ma ano natin yung plancha niya. Hatid natin, hatid natin ito mga bossing. Sa talon dos. Yan.
Yan na po mga bossing. Ah, malapit na po yung maluto. Yan, maganda na po yung kulay. Pulang-pula na po. Tapos lutong-lutong na po. Tapos yung uling po natin, eh, lagay na natin sa ilalim. Yan, para mausukan. Yan. fifteen minutes po. Ah, ten to fifteen minutes. Yan, ilagay natin sa ilalim para lasang-lasang uling. Yan. Ah, ay, nimburot man, nimburot. Light. Yan, oh. Ganyan yan pag sobrang init. Mga chicharon. Yan, kunti lang. Sobrang init na kasi yan. Yan, kailangan yan ganyan. Goods pa rin yan. Hmm? Yan. Crispy po yan. Yan, balik po natin to. Balikan po natin pag ano na, luto na po. Yan, ito na po mga bossing. Kabalot na po. Ah, check, double check na din. Yan. Tapos, nandyan yung lechon suka natin. Tara, deliver na po natin to. Samahan niyo po kami mga bossing. Balot na po natin. Yan na po bossing, na hatid na po natin yung pili. Ah, natanggap na po ni madam. Yan, uwi na po tayo mga bossing. Yan.